Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ipinagdiwang ni Julia Montes ang kaarawan ng kanyang longtime boyfriend na si Coco Martin. Sa Instagram post ng aktres, ipinasilip nito ang isang video ni Coco kung saan makikitang tuwang-tuwa ito. Simple lang ang naging caption ni Julia sa nasabing post at naglagay ito ng emojis. Noong Mayo, inamin ni Coco ang twelve-year relationship nila ni Julia. Samantala, kamakailan lang ay ibinahagi ni Julia na pumalo na sa higit sa fifty na milyong piso ang nahakot ng pelikulang Five Breakups and a Romance. Ibinahagi pa nito sa Instagram ang natanggap na magandang balita at pinasalamatan ang mga sumuporta sa nasabing pelikula kung saan kasama niya ang aktor na si Alden Richards. Anong masasabi mo sa balitang ito? Sino kaya ang mas magaling humalik sa kanilang dalawa ni Coco at Alden?